Isang family-friendly evacuation hub na may family room at breastfeeding area ang binuksan sa San Miguel, Leyte para sa mga daan-daang inilikas na pamilya dahil sa pananalasa ng Bagyong Tino. Ang nasabing pangpamilyang evacuation center ay magkatuwang na binuksan nina dating House Speaker at Leyte Representative Ferdinand Martin Romualdez, Tingog Party List at katuwang si Mayor Norman Sabdao ng San Miguel, Leyte. Ayon kay Tingog Party List Representative Jude Acidre, nasa limang daan at apatnapu't siyam na pamilya o dalawang libo pitumpu't dalawang individual ang tumutuloy sa naturang evacuation complex na may taglay ding malinis at mga komportableng restrooms, may sapat na ilaw, maayos na tulugan at imbakan ng mga relief goods. Dagdag pa ni Acidre, ang disenyo ng family-friendly evacuation hub ay akma din sa mga senior citizens, may kapansanan at mga bata. Umaasa sina Romualdez at Acidre na magkakaroon ng ganitong klaseng pampamilyang mga evacuation center sa buong bansa para maprotektahan ang mga biktima ng kalamidad habang pinapanatili ang kanilang dignidad. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak R M N.